Magtanim kayo ng kamuting kahoy kahit 10 puno araw-araw o sa isang buwan, ilang puno yon? Ikaw, marunong ka ba sa math? 10 puno araw-araw sa isang buwan, ilan?
Ano po yung, umabot po ng yung ano po, umabot po ng 100 po.
Umabot ng 100 sa isang buwan.
Opo.
Akala ko di mo alam eh. <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> Nandito ako sa Bulacan, no? Mga 30 minutes pa lang ako nakakarating. Pumunta rito si Allan sa amin. Pupunta sana ako doon sa taas mamaya pero andito na siya. Saan galing, Allan?
Kaya to kay ate, yung si ate, yung babae po na parang kuba po.
Angie.
Opo.
Oh, anong ginawa mo doon?
Ano lang po sabi ko, "Ate, ano te?" Sabi, oh, ano, walang palabas. Bukas pa may palabas tayo na pinapanood natin. Yung drama po.
Puro ka panonood ng TV.
Ano kuya, ano lang po yung bumababa lang po ako dito kuya pagtanghali lang po.
Anong pinapanood mo?
Yung ano po, yung Magandang Dilag po.
Magandang Dilag?
Opo.
Wala na raw kayong ano, wala na raw kayong pagkain. Gano'n nakatagal kayo walang pagkain?
Ano kuya yun, inabot na po kami kuya ng 2 buwan po.
2 buwan?
Opo, kasi po ano po.
Paano naging 2 buwan?
Ano po, tinatawag po namin si Kuya Lucky, sabi po, sabi po ni JR, ano daw, wala na daw, ano daw kuya, binatawan na daw po ko ng sponsor, ng sponsor na daw po, sabi po ni JR po sa akin isang araw po.
Oo. Sabi ni Gerald.
Sabi, alam, wala na kang sponsor, alam, binatawan na kang sponsor niyo.
Oh, hindi ka nagtanong bakit?
Ay, ano po naman po, na ano na po ako na, bigla po ako, ano na ko, bigla po ako na bigla lang po kuya.
Nabigla ka? Hindi ka nagtanong bakit kami binitawan?
O, sabi,
Walang ganon.
wala naman po.
Ayun, oh, malungkot ka ba dahil binitawan ka ng sponsor o hindi? Okay lang. Normal lang sa'yo.
Sabi kuya, ay, ano naman po eh, ano lang po kami magtiyaga-tiyaga lang po kami ano, kung paano po kami kumita po na ano, para meron po kami pamiling pagkain lang po.
Paano kumita?
Opo.
Halimbawa ano, paano kayong magtiyaga para kumita?
Ano kuya, halimbawa na pag tinawag si Edmond ng ano, na merong papatrabaho po sa kanya.
Papataba?
Hindi po, ano po siya,
Papatabas?
hindi po, ano na po siya kuya, ipapatawag po siya kung meron po magpapatabas po ng damo po.
May magpapatabas ng damo.
Opo.
Arawan.
Ano kuya, baka, ay, Sabi ko kuya, ano na po yung,
May sweldo ba siya?
Ano kuya yun, sabi daw, ano daw po, pag may daw magpapatabaw daw, ano, may bayad daw po, sabi po ng, halimbawa meron sa kanyang tatawag na magpapatabaw po daw.
Ah, may bayad. Bakit may bayad daw? Hindi pa niya nasubukan?
Eh, kasi po, kasi kuya, sinubukan niya po yung sa kabila, yung pumasok po sila ni Jomar doon sa kabila po. Ah, ano po, binayaran po sila din ni ate doon ng, yung kay Edmond po, 500 po, tapos kay Jomar po din daw, kuya, ano din, 500 po. Eh, ano yung, dalawa sa 1,000 na,
Matagal, matagal na panahon na yun. Wala na si Jomar dito eh.
oo nga kuya, oo nga kuya po.
O, simula nung nawala si Jomar, hindi pa kayo nakakapasok na maglinis, magtabas.
Wala pa po, wala pa po kuya.
O, paano ka nakakasurvive?
Ano kuya, yung nagagawa po ako ng parang kuya, nagkano po ako yung mga gamit ko po kuya, binibenta ko yung mga plato, baso, yung mga gamit po dati po sa Manila pa po.
Binibenta mo?
Opo kuya.
Magkano mo binibenta?
Ano lang po yung, eh, ano yung baso po sa, ano po, binabayaran po ko natin dyan ng 50, minsan 100 lang po.
Mm.
Tapos ko pag nakakabenta na po ako, no, nakakabili po ako ng bigas, ng ulam po.
Gamit, binibenta mo.
Opo, yung mga gamit po galing, ano po kuya yung gamit po yung, ano kuya yung mga gamit na yung nangangalakal pa po kuya, ano yun, yung, ano pa nagkakalkal ako ng baso, nakakawa ako ng mga baso, baso, plato, kutsara, sandok, kayo po binibenta ko po kay Ate Angie po.
Naipon mo. Mm. Eh, pag wala ka nang maibenta, anong gagawin mo?
Eh, ano kuya, eh, magkano ako kuya, magtatanong ako kuya kung meron po magpapatabis po ng damo. Kaya po, ano po, kaya po, ano po, minsan po bumaba.
Kumusta yung mga sili at saka talong doon? Masukal na.
Ah, ano kuya, yung sili po kuya, ano, na namumulaklak pa po sila. Tapos yung sili po, ano, ay yung,
Hindi, ang tanong ko, masukal na ba? May mga damo, hindi yung dinadamuhan.
di kuya, ano po kuya, dinadamo po namin araw po ni Edmond po yun. Pati po yung tinap po yung masyo kuya, malaki na po yung masyo na tinap ko sa may tabi po ng sili.
Yung mga talong.
Yung mga talong kuya, namumulaklak pa po.
Ganito kasi. Sabi ng sponsor, kasi ang ginagawa ni Gerald, mini-message lang si Lucky Chan. Kung ano yung feedback ni Lucky Chan kay Gerald, yun din yung pinapaalam sa inyo. Ang ginagawa ni Lucky Chan, ini-inform din yung sponsor na sasabihin na wala na kayong konsumo. Ngayon, kung ano yung feedback ng sponsor, yun yung binibigay ni, yun din ang sinasabi ni Lucky Chan kay Gerald. Kaya kung ano man yung nakarating sa'yo na galing kay Gerald, na sinabi ni Gerald na binitawan na kayo ng sponsor, ibig sabihin yung impormasyon na yun galing kay Lucky Chan. At galing din si sponsor. O yun. So, paano kayo mabubuhay ngayon kung wala na kayo sponsor?
Eh, ano po sabi po, kasi po sabi po ni Edmond po,
Asan na yung mga alahas mo?
kuya, nakatabi po ko sa gamit ko po, kuya.
Hindi mo binenta.
Hindi po. Hindi po, sabi po ni Kuya Lucky, huwag ka daw ibebenta kahit ano daw mangyari daw po. Sabi ko, sige kuya, hindi ko po ibebenta ko, kahit po kuya, wala po kami makain po kuya.
Ano bang dahilan? Bakit wala kayong makain? Ano bang ginagawa niyo sa araw-araw? Hindi kayo nagtatanim.
Eh, ano na kuya, nag-ano po ako doon, nagtatap-tap po ako ng damo-damo.
Nagbabasahan kayo. Asan na yung kita niyo sa basahan? Asan na yung puhunan sa basahan? Nabenta mo lahat ng basahan.
Opo, ay, ano po.
Ay, yung kita, nasaan?
Kasi kuya, ano po yung kuya, eh, kaya di po ako makabili ng basa ko kasi kuya, halo ba na, ano kuya, binibili po namin minsan po ng pagkain po.
Yun nga ang problema eh. Ilang buwan na ba kayo na ano? Ilang buwan na kayo? Halos taon na kayo na binibigyan ng supply dyan. Pagkain, gamit, tubig, etc. Ang dami. Sana, nung may mga pagkain kayong binibigay sa inyo buwan-buwan, makapagsimula na sana kayo ng hanap buhay. Eh, anong nangyari? Puro kay Papadudot eh. Di ba ang usapan natin, kaya kayo pupunta rito sa Bulacan para magtanim-tanim kayo, maghalaman kayo. Kilala mo si Idol? Si Ate Nora, yung payat, na matanda.
Opo.
72, eh, ikaw ilang taon ka na?
Ano pa lang po kuya, 50 lang po.
50, 50 years old ka na.
Opo.
Si Idol, 73 years old. 73. Ibig sabihin, matanda sa'yo ng 23 taon. Babae, payat. Di ba? Kilala mo? Bakit kaya niya mabuhay na walang sponsor?
Kasi kuya, ano po kuya eh, ano sabi ko nga kay,
Hindi, sagutin mo muna ako. Kilala mo siya, di ba?
Opo.
Wala siyang sponsor, bakit siya nabubuhay mag-isa? 73 years old, matanda, babae.
Baka kuya,
Kung ikaw, halimbawa ikaw, ikukumpara natin ikaw at saka siya, sino ang mas, ano sa inyong dalawa? Sino ang mas advantage? Sino ang mas makisig? Ha? Ano ang kaya niyang gawin na hindi mo kayang gawin?
di kuya, ano kuya gusto ko po, ano kuya gusto ko po sana po yung ano po kuya, kasi ang problema ko lang kasi kuya, ano kuya, gusto ko lang po sana po magtanim, wala pa po akong hawak ng mga buto na para,
Ang dami namin biniling buto sa inyo at pananim eh.
Kuya, ano kuya yun, ano na kuya?
Ang daming punla, nangamatay lang oh. Yung punla na ginawa ni Jeros noon pa.
Kasi pagka nakapagtanim ka at namunga yan, pwede ka magpaano ng binhi yan. Magpahinog ka ng halimbawa bunga ng talong, bunga ng sili. Ibilad mo yun, pwede mo ipunla uli yun para maging panibagong tanim. Kaya hindi katuwiran yun.
Hindi kuya, ginawa ko na kuya kahapon po yung kuya. Nag-ano po ako doon nag...
Kahapon mo lang ginawa.
Opo, kasi po ano...
Isang taon na kayo dito.
Kasi kuya, ano po, minsan kuya,
Hindi, sagutin mo muna ako. Ano yung kayang gawin ni Idol na hindi mo kaya? 73 years old yun eh. Walang sponsor, nabubuhay mag-isa. Kaya niyang itawid, kaya niyang buhayin ang sarili niya. Ikaw, dalawa kayo ni Edmond. Kung tutuusin, parehas kayong lalaki, parehas kayong mas bata sa kanya. Mas malaki ang magagawa niyo kasi dalawa kayo, pwede kayo mag-teamwork. Anong kayang gawin ni Idol na hindi nyo kayang gawin? Sila walang sponsor, hindi siya umaasa sa sponsor. Kayo, isang taon na kayong tinutulungan ng sponsor halos. Oh. Bakit siya nabubuhay? Bakit kayo parang hindi kayo mabuhay ng walang sponsor?
kasi kuya, baka, ano kuya, baka kuya meron po siyang nagagawang, ano, baka, kaya, ano kuya, baka meron po siyang ginagawang, baka may ginagawa po siyang mabuti, kaya po, ano po, kaya po nakaka, ano po siya po ng, eh, ano kuya, meron, ano man kuya, minsan, kasi minsan naman po kuya, meron po ako ng nagagawa, nakakagawa po ako ng basahan, tapos pag may,
O di ikaw, wala kang ginagawang mabuti. Oh, ganito nga kasi, binigyan kayo ng tela ng basahan, ginawa niyong basahan. Binenta niyo yung basahan, yung pinagbilan, dapat binili niyo uli ng tela yon para napapagulong. Eh hindi, nilulusaw niyo eh.
eh,
Oh, nilulusaw niyo eh.
kaya kuya, sa sunod na kuya, ganun na po gagawin ko na kuya ulit.
Sa susunod, wala na nga susunod kasi wala nang sponsor eh. Gusto ko sana kayo makausap dalaw ni Edmond eh. Kung kayo ba, bibitawan sa isang isla, walang ibang nabubuhay doon kundi kayong dalawa lang. Kaya niyo ba mabuhay o hindi?
Kaya naman po, kung meron pong, ano po, kung may pong magagawa po.
Merong ano? Oh, wala ba kayong magagawa?
Ano po, magkatanim po, saka po mag-ano po.
Ang bihira kayo, isang taon na kayo nandito eh. Kaya nga, bago nag-usap tayo noon, nung nasa Maynila ka, magaling ka magtanim ng bulaklak. Humanga kami sa'yo. Kasi ang galing ng mga bulaklak na tinanim mo, masigla lahat eh. Kaya nag-decide tayo na pumunta kayo ng Bulacan, malawak ang lupa rito, maghalaman kayo, magtanim kayo. Hindi nyo naman ginagawa. Umaasa kayo sa sponsor.
Meron kayo isang sakong bigas, gaano katagal yung bago maubos sa inyo?
Ano kuya yun eh. Inabot po ng isang buwan po.
Oh, isang buwan. Ibig sabihin, meron na kayong pagkain, di ba?
Po.
Pwede na kayo magtrabaho araw-araw kasi hindi nyo na problema ang pagkain. Nasaan yun? Ano yung nagawa nyo nung meron kayong pagkain?
Ano po, ano po kami nagtatapos po ng...
Para kayong si Eva at si Adan doon, nando sa duyan.
Hindi po, ano lang po yun. Pagkalabawat na ano po si...
Wala nga makita eh.
Nagtatapos po, ano.
Kahit anong sabihin mo, Allan, as long na wala kami nakikita mga tanim nyo, sumusukal ang paligid, hindi dumami ang mga hayop, pati kambing namatay, failure yon. May problema. Ha? Pag-aralan nyo at paano? Paano kayo kasi yun ang gusto naming matutunan nyo eh. Huwag kayong umasa sa tulong ng ibang tao. Kung saan saan ka nagpupunta dyan, nanghingi ka ng mga pagkain. Nagbibenta ka ng mga gamit. Tama ba magbenta ng gamit? Sa palagay mo?
Ano kuya, mali po yung ginagawa ko kuya.
Oo, kita mo, gamit mo yun eh. Ngayon, kung ibibenta mo, ibig sabihin, mali na magbibenta ka ng gamit. Ang kailangan doon, gumawa kayo ng paraan. Maghalaman kayo, magtanim kayo ng kamote dyan, gulay, etc. Diba? Meron akong biniling bigas doon, 25 kilos. Wala akong pera eh. Andon, sa sasakyan. Bumili ako ng isang boteng mantika at saka 1/4 na tuyo. Yun lang ang kaya ng budget. Libo lang sana. Eh, yung pala, yung bigas, napakamahal na. Oh. Yung mga manok mo, kumusta?
Ano kuya, dumadami naman po.
Walang pagkain.
Wala na po.
Oh, bumili ka ng pagkain ng manok dyan ha, ngayon.
Opo.
Ha? Bumili ka 2 kilong mais.
Tapos kuya, ano kuya yung manok po kuya, ano po, nagpisa na naman po yung season niya po, 8 na naman po.
O ikulong nyo muna, pakainin mo lang. Pag malalaki na, tsaka mo pakawalan mga 3 linggo para hindi maano ng uwak.
Pakawalaan.
Ha?
Opo. Yung,
Yung pusa na kumakain ng sisiw.
ano kuya, hindi na po sa, kumakain po ng sisi po. Kasi po, ano, inalok po namin po siya, sabi, ikaw Miming, na kayo yung sisi, pag yan, pag lumaki po, di natin katay, tapos makakatikim ka ng sisi. Siguro ko nakinig po sa akin yung sisi, yung pusa po.
Pusa. Buti pa yung pusa, marunong ah. Marunong kausapin, marunong nakakaintindi. Pero kayong dalawa ni Edmond, di ko alam, hampas ko na lang kayo sa poste eh. Hindi, joke lang yun, Allan. Hindi, ito nga, Allan ha.
Opo.
Gusto ko matuto kayo.
Opo.
Ha? Paano? Paano kayo matututo? Ito, meron akong biniling ano dyan eh, halika. Meron akong biniling punla ng Ito, sukli ko sa pinamili ko ng bigas at saka mantika tuyo. Binili ko ng punlang talong. 15 piraso lang kasi 3 pesos ang isa nito. Oh, 45 pesos, yun lang ang natira doon sa pera ko. Ngayon, gusto ko ibigay sa iyo to o ako na magtatanim.
Kuya, ako na po magtatanim sa taas po niya, kuya.
Ah?
Ako na po magtatanim po.
Paramihin mo.
Opo.
Ah, mayroong mga fertilizer dito. Kumuha kayo dyan. 3 sako yung fertilizer dyan, oh. Ha? Alam mo, wag dikit-dikit. Malalayo.
Ano po yun?
Kung ano yung tanim natin doon, yun lang ang gayahin nyo. Layo-layo, ha?
Opo.
Tapos wala siya sa ilalim ng puno para nasisikatan siya ng araw. Gusto ko sana, itatanim ko siya ngayon. Ako na lang magtatanim, pakikita ko sa iyo paano maghalaga ng halaman. Ako na, o ikaw?
Ako lang po, kuya. Ako lang po.
Ikaw?
Opo.
O, sigurado ka dyan, ha? O, sige, kakain tayo. Pupunta tayo doon mamaya. Umalis ka daw, nagpaalam ka kay Edmond.
Opo, sabi ko, Ano po, nagbabantay po ng kambing po.
Anong ginagawa ni Edmond doon? Nagbabantay ng kambing?
Hindi, nagbabantay po.
Ah, nagbabantay. Kala ko nagbabantay ng kambing eh. Binabantay? Ba't kailangan bantay yung kambing?
Kasi minsan, kasi kuya, ano kuya, yung lumalabas po yung anak ng kambing sa may labas po.
Oh.
Lumulusot.
Ah, puta, ano mangyayari sa inyo kung ganyan lang binabantay lang ng kambing? Dapat nagtatanim kayo ng kamuting kahoy. Magtanim kayo ng kamuting kahoy kahit 10 puno araw-araw o sa isang buwan, ilang puno yon? Ikaw, marunong ka ba sa math? 10 puno araw-araw sa isang buwan, ilan?
Ano po yun, ano po yung, umabot po ng yung ano po, umabot po ng 100 po.
Umabot ng 100 sa isang buwan.
Opo.
Akala ko di mo alam eh. <laughs> Patay tayo dyan.
And on.